Hey everyone, this is Sarah, your appointment setter for today's video. Sasagot ulit tayo ng isang tanong sa ating YT channel naman ito, mga Mars, no? Hi at Tito Rap 30, ang tanong niya sa atin, walang reference number na dumating nang nag-book ako online. DFA appointment ito, mga Mars, no? Ano ang gagawin ko? Ito, Sir Tito Rap, no? Pag wala pong confirmation, ay pag wala pong reference number na dumating at nag-email, walang email si DFA na dumating sa'yo at nakapag online appointment ka na, much better po na mag-rebook po ulit kayo after, yan kasi medyo matagal, ano, after 24 hours, pero minsan 72 hours before na matanggal yung existing na ano online ano mo, online na book mo. So, much better hintayin mo na lang. Hindi po siya magja-jump ng confirmation. Kailangan po talaga magbayad ka muna. Ganito po yung ano sequel niyan, mga Mars, no? Magbubook ka online, mag-i-email si DFA sa'yo ng reference number. Ay, yung reference number na binigay sa'yo, yun ang babayaran mo para makuha mo yung confirmation. Gets po ba? So, kung wala kang nakuhang reference number, mag-rebook po muna kayo. Okay. Sana malinaw na and hope to see you on my next video. Bye!